Hello mga Lodi. Magandang gabi sa inyo dyan lahat.
Unsa na imo Bay Rapa ga ga kuan ka? Ga live ka Bay Rapa?
Dili mo to live.
Oh, si Bayrapa ga ga kuan mag-vlog ko na siya, nag-live.
Bro. Akong ipakita sa kanila paano mag paano gumawa ng macaroni salad. <clears throat> Ang
Ah.
Gawa na yan eh.
ang specialist natin dito, walang iba kundi itong pinaka
Gawa na yan, galing sa Bisol.
pinaka I-reveal na namin kung ano ano ba ang mga ingredients na dapat nyong ihanda, mga mahal na mga lodi.
Ay nako.
Nilagyan lang cream at saka gatas.
Kung gagawa kayo ng gagawa ka ng macaroni salad. Simpleng tricks lang po ito, pero ito ay kinagigiliwan. Pag natikman niyo ito, sigurado yung mga asawa niyo makalimutan yung pangalan.
Yatay.
Sabihin ng mga viewers, ginawa mo naman kami tanga.
<laughs>
Marunong kami niyan, mas masarap pa.
Specialist to sa ano, kinuha pa namin to galing ng Jobel para lang magtimpla dito sa salad kasi dito siya expert eh.
Ba't walang, ba't walang filter dito sa live?
Pag, pag natikman niyo tong salad niya guys,
Filter na to.
sandali talaga makalimutan niyo yung pangalan ng misis niyo sa sarap nitong salad.
Na, dili lang kay nana, magpangiyod yung gas kalami.
Oh, magpangiyod pa gid. Kani isa man gini saksi kani nakapula nga atong kuan dire, kani among supervisor dire.
Oy, birthday boy. <laughs>
Birthday boy namo.
Yeah, Pasko pa sad. <laughs>
Kani siya kusinero po ni siya guys sa, sa hotel sa Cebu guys. Kaya lang <clears throat> dahil nga sa alam mo na gusto talagang mag-abroad kahit stable na yung trabaho niya doon sa Cebu.
Aray.
Kusinero yan, expert yan. Kaya marami na ring bansa na narating itong batang ito. Kung saan-saan na rin mga bansa nakarating yan. Kaya pina...
Bata pa ba yan? Matanda na yan.
Oh, <laughs> bulabog talaga.
Although hindi, may pagmamalaki talaga ito, pero hindi naman siya nagmamalaki, pero may pagmamalaki.
Malaki tiyan.
<laughs> Ay, buwisi.
Sa ilang sandali guys, magsisimula na mag uh, hahalo yung kaibigan natin.
Tingnan mo nga. Ito, ito. <laughs> Bulabog.
Nakatago na nga eh. Binuksan pa.
Bulabog eh.
Ganyan talaga. Dapat merong ano.
Expert na gumawa ng salad.
Mahirap yung seryoso. Kailangan
Oh.
Hi!
magtawa tayo.
Parang spices ba no?
Huwag kayo na ano ah.
Oh, para matawa ba?
Kinilaw. Kakain kayo nito guys, kinilaw.
Ano yan, salad?
Kinilaw.
Ano, salad kinilaw? O sama na, eh, klaruhin mo yan, Lodge, kung salad o salad.
Ano ano bang ano bang Bisaya sa ano bang Bisaya sa kina salad?
Kinilaw, kinilaw. Ang Bisaya sa
Kinilaw.
Oh, di kinilaw.
kinilaw na elbow macaroni.
Salad English yun.
Ano ba yan? Kinilaw na elbow macaroni.
English yung salad.
Kaya nga guys, kaiba sa lahat itong uh, ginawa namin ngayon guys.
Guys. Anong guys dyan?
Saan, saan ba, saan ba kayo nakakita na elbow macaroni ginawang kinilaw? Pag natikman nyo ito sigurado, pati lola nyo makalimutan nyo sandali.
Nako, wala na.